Pinag-iisipan ko nitong huling ilang araw kung ba't ako binugbog ng asawa ko at gusto akong pigilang manampalataya. Nabasa ko sa mga salita ng Diyos, bakit minamahal ng isang lalaki ang asawa niya? Bakit minamahal ng isang babae ang asawa niya? Bakit masunurin ang mga anak sa mga magulang nila? Bakit mahal ng mga magulang ang mga anak nila? Ano ang mga layon na kinikimkim ng mga tao? At layon ba nila'y hindi upang matupad ang mga plano at makasarili nilang pagnanasa? Totoo ang mga salita ng Diyos. Walang tunay na pagmamahal sa pagitan ng mga tao.
Wala nga.
Ang lahat ay tungkol sa personal na pakinabang.
Oo nga.
Tinatrato niya ako ng maayos dati dahil nakatulong yon sa mga interes niya. Ginagamit niya ako para bigyan siya ng anak, labhan ng damit niya, ipagluto siya at kumita ng pera. Ngayong may pananampalataya na ako at ginagawa ko ang tungkulin ng isang nilikha. Takot siyang makaapekto yon sa kinabukasan niya. Nakompromiso ang mga interes niya kaya inilalabas niya ang pangil niya. Ginagawa lahat para mapigilan ako at inaapi at binubugbog ako. Ipinapakita niya ang malademonyo niyang mukha. Napagtanto ko na kami ay magkaibang uri ng tao. Pinipili niyang hangarin ang karera niya na sumunod sa partido sa pagsalungat sa Diyos. Ang pinili ko'y hanapin ang katotohanan. Magkaiba ang landas namin ng asawa ko. Kung walang pagdanas ng gawain ng Diyos at pagbabasa ng mga salita niya, hindi ko sana naunawaan ito. At iniisip ko pa ring mahal niya ako at iniingatan niya ako. Napagharian sana ako ng emosyon at paano ako makapagpapatuloy sa pagsunod sa Diyos.
Oo nga.
Sa pang-aapi ng pamilya ko, nakita ko na ang malademonyong mukha ng mga hindi mananampalataya. Ang pagmamahal lang ng Diyos ang totoo.
Amen.
Ito'y pagliligtas ng Diyos sa akin mula sa mga gapos ng pamilya at ako'y nagpapasalamat sa Kanya.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Habang lalo nating nararanasan ang gawain ng Diyos, mas maraming katotohanan ang natututunan natin. Ito ang pagmamahal ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Amen. Salamat sa Diyos.